Halos limampung porsyento sa mga pamilyang Pilipino ang nagsabing sila ay mahirap, habang twenty-five percent naman ang nagsabing hindi sila mahirap at twenty-seven percent ang nagsabing sila ay nasa gitna lamang. Ito ay base sa September twenty twenty-three survey ng Social Weather Stations. Base pa sa datos ng naturang research firm, bumaba ang overall hunger rate sa self-rated poor mula ten point eight percent noong Hunyo patungong seven point seven percent nitong Setyembre. Samantala, nasa nine point eight percent naman ng mga pamilyang Pilipino ang nakaranas ng kagutuman sa nakalipas na tatlong buwan. Ang naturang hunger rate ay bumaba kumpara sa ten point four percent na naitala noong Hunyo. Ayon sa S W S, ang may pinakamaraming nakaranas ng kagutuman ay ang mga nasa Metro Manila na nakapagtala ng seventeen point three percent hunger rate noong Setyembre, na siyang sinundan ng Balance Luzon na may ten point three percent hunger rate, Visayas at Mindanao na may parehong six point seven percent. Samantala, sa hiwalay na tugon ng MASA survey na isinagawa ng OCTA Research, nakitang bumaba rin ang bilang ng mga pamilyang Pilipino na nagsabing sila ay mahirap mula sa fifty percent o thirteen point two million na mga pamilyang Pilipino patungong forty-six percent o twelve point one million. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.